Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Matapos ang mahaba at magulong sitwasyon sa paghalughog sa wanted na pastor, sa wakas ay napasakamay na rin ito ng Brigadier General ng PNP na kinaiinisan ng mga taga-KOJC at minumura ng mga banateros na si Brigadier General Nicolas Torre III. Ngayon ay kanya nang nakamtan ang matamis na bunga ng kanyang sakripisyo sa misyon na ipinagkatiwala sa kanya. Halos mawarat ang tenga ng general noon sa kanilang operasyon sa paghahanap kay Quiboloy dahil sa araw-araw nitong naririnig ang pangalan na ibinabansag sa kanya.
Diwata, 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 Diwata.
Pero hindi sumuko ang general hanggang sa nagawa nitong matagumpay ang kanyang trabaho. Promoted kagad si General Torre bilang bagong direktor ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG ng PNP. Ngayon ay may panibagong misyon na naman ito na tiyak na namang ikakagalit ng mga supporters ng mga personalidad na kanyang tutugisin. Sila ay sina dating Bucor Chief General Bantag na may warrant of arrest dahil sa siya umano ang utak sa pagtodas sa walang preno kung bumanat na media personality na si Percy Lapid. Ganon din sa dating spokesperson ni PRRD na si Attorney Harry Roque. May arrest order si Roque na inisyo ng House of Representatives Quad Committee, kung kaya't siya ay kinukonsidera nilang isa ng fugitive. Hindi pa man klaro kung ano ang ibibigay na instruksyon sa kanya mula sa PNP Chief. Pero sinabi na ni Torre na nakahanda na raw siyang tumugis sa kahit na sinong wanted sa batas. Sa edad niya na 54 ay kampanteng-kampante ang general na kayang-kaya niyang tugisin ang mga nagtatago sa batas kahit pa man sino sila at kahit pa na sila ay magtago sa ilalim ng lupa. Ngayong si Torre na ang may hawak sa CIDG ay malamang sa malamang na magiging mas agresibo ang paghahanap nila sa mainit sa mata ng pamahalaan na sina dating Bucor Chief Gerald Bantag at dating spokesperson na abogado na si Harry Roque. Ang resulta sa pag-aresto sa bawat wanted sa batas ay talagang nakasalalay sa pagkaaktibo at pagka-agresibo ng mga kapulisan na naghahanap dito. Sa lawak ng intelligence ng gobyerno at dami ng mga kapulisang mapapagalaw para hanapin ang target ay malamang sa malamang na mahuhulog talaga sa kamay ng gobyerno Ang kahit na sinumang tinutugis nila, lalo pat may nakapatong na pera sa ulo ng mga akusado, ay talagang masasabi mong bilang na ang mga araw nila. Sa kaso ni Bantag na tila hindi madaling pasukuin, ay medyo delikado ito hindi lang kay Bantag, kundi pati na rin mismo sa mga kapulisang mag-aaresto sa kanya. Noon pa man ay naniniwala na si Bantag na luto na raw ang lahat ng akusasyon laban sa kanya, kung kaya't wala siyang tiwalang may tsansa siyang manalo sa kaso. Minsan niya na ring sinabi noon na hindi raw siya pahuhuli ng buhay, kaya siguradong alerto ang mga alagad ng batas na nakatukang huhuli sa kanya.
Ipapahintulot ko bang makulong ako? Patayin na lang ninyo ako. Kasi alam kong mangyayari sa akin dun eh. Akong sasabihin nila, akong target nila. Magpapatayan na lang kami ng gobyernong ito. Wala eh. Sinong aasahan ko kung ginawa na nila sa akin yun? Mayroon pa ba? Wala na eh.
Sa kaso naman ni Harry Roque ay mababa ang tsansang manlaban ito dahil sa ito'y napakagaling na abogado, kung kaya't mapipilitan na lang itong labanan sa korte ang kanyang kaso sa oras na masakote ito. Kaso sa iligal na pogo ang kakaharapin ni Atty. Roque, pero malalim ang pwedeng mangyari sa oras na mahuli ito dahil posible ring magamit ito para magturo ng iba pang mga personalidad na kanyang hihilahin sa kasong kanyang kinakaharap. Hindi na bago itong estilo dahil makailang beses na itong ginagawa ng mga nahuhuli na ginagamit ng ibang politiko para ituro at gawan ng kasalanan ang kanilang mga kalaban sa politika. Ganyan kabulok ang politika dito sa ating bansa. Pero ang tanong, naniniwala ka bang mahuhuli ni CIDG Director General Torre sila Bantag at Roque?
Siguro alam niyo na po, no? Pinaaresto na naman ako ng Kongreso.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.